Kumusta kayo mga kaibigan? Minsan sa ating buhay ay may mga nakakatakot na bagay na hindi natin maipaliwanag at ng sensya. Sa videong ito ay itatampok namin ang mga 10 nakakatakot na isinumpang bagay sa buong mundo. Number 10. Ang isinumpang salamin ng Myrtles Plantation. Ang Myrtles Plantation ay isa sa mga kinatatakutang bahay sa buong mundo. Sinasabing dito matatagpuan ang pinakanakakatakot na isinumpang salamin sa Amerika. Sa salaming ito makikita ang kaluluwa ni Sarah Crawford at ang mga anak nito. Sinasabing sa lugar na ito pinatay ng alipin na nagngangalang Chloe ang asawa at mga anak ng kanyang among lalaki na naging karelasyon nito. Nang malaman ng kanyang mga kapwa-alipin ang ginawa niya ay binitay siya. Sinasabing may pamahiin na kapag may pumanaw sa inyo ay dapat takpan lahat ng salamin upang hindi makulong dito ang mga kaluluwa. Ngunit may isang salaming nakalimutang takpan si Mr. Clark. Kaya naman sa salamin na ito, nagpapakita ang mga kaluluwa ng mag-iina na hanggang ngayon ay patuloy pa din sa pagpaparamdam. Number 9. Ang manikang si Annabelle. Si Annabelle ay isang antik na manika na binili ng isang nanay na nagngangalang Donna para sa kaarawan ng kanyang anak. At nang iuwi na ng anak ang manika sa bahay, napansin nito na lagi itong nawawala sa kwarto o sa lugar na pinag-iiwanan nito at natatagpuan na lamang ito sa kung saang parte ng silid at ng bahay. Isang araw ay nakita din ang manika na tumatayo sa sarili nitong mga paa. May mga sulat din na bigla na lang natatagpuan sa buong bahay na may nakasulat na, "Tulungan mo kami." At ang damit ng manika ay nagkaroon ng bagong mansang dugo.
Ang mga nag-imbestiga sa manika ay sinasabing sinapian ito ng kaluluwa ng 7 taong gulang na batang babae na nagngangalang Annabelle. Sinasabing ang kaluluwa ng batang babae ay sumapi sa katawan ng manika pagkatapos itong patayin. Naawa ang dalawang babae sa sinapit ng bata at pumayag sa hiling ng manika na manatili kasama sila. Ngunit ang mga sumunod na pangyayari ay sumama matapos isa sa kanila ay atakihin ng manika. Kaagad naman nila itong dinala sa sikat na mag-asawang psychic na si Ed at Lorraine Warren. Sila ang nagsabi na ang manika ay sinasapian ng demonyo na nagtatangkang sumanib sa isa sa dalawang babae. Agad naman nila itong ibinigay sa mag-asawang Warren at ito ay tinago nila sa salamin at idinisplay sa isang museo. At ito ay may nakalagay na huwag bubuksan. Number 8. Ang isinumpang damit pangkasal. Ang isinumpang damit pangkasal ay pagmamay-ari ni Anna Baker. Sinasabing ang babaeng si Anna ay sobrang hinihintay ang araw na maisusuot nito ang kanyang damit pangkasal. Ngunit ito ay hinarangan ng kanyang tatay. Sa kadahilanang ito ay hindi na nakapagpakasal kailanman ang dalaga at namatay ito noong 1914. Ang kanilang tahanan ay makikita sa Pennsylvania at ito ay ginawang museo. Ang mga taong bumibisita sa museyong ito ay sinasabing naririnig nila ang pag-uusap ng pamilya Baker. Sinasabing ang damit pangkasal ni Anna ay yumayanig tuwing kabilugan ng buwan at umaambang sisirain ang salaming cabinet kung saan ito ay tinatago. Number 7. Ang kwintas na Hope Diamond. Ang kwintas na Hope Diamond ay kasing sukat ng walnut na hindi pangkaraniwang nakikita sa buong mundo. At sinasabing lahat ng nagiging may-ari ng kwintas na ito ay namamatay ng masalimuot at sa kakilakilabot na paraan. May maraming bersyon ng kwento kung saan nagmula at napunta ang kwintas na ito.
May mga ibang nagsasabing nadiskubre ito sa India at pinagbili sa French royalty noong 1600s. Ngunit ito ay nanakaw at ibinenta sa Hope family noong 1800s sa London at nakarating din ito sa Estados Unidos, kung saan ito ay tinatago sa National Museum noong 1958. Ang mga sinasabing naging may-ari ng kwintas na ito ay naisusumpa at namamatay sa pamamagitan ng pag-atake ng lobo, sakit, murder at suicide. Number 6. Ang isinumpang kotseng Little Bastard. Ang isinumpang sasakyan ay isang Porsche 550 Spider na naging pag-aari ni James Dean at pinangalanan niya itong Little Bastard. Ang aktor ay nasangkot sa isang disgrasya sakay ng sasakyang ito. Matapos ang aksidente, ang mga parte ng sasakyang ito na gumagana pa ay kinuha at ginawang parte ng ibang sasakyan. Ngunit sa kasamaang palad, ang mga sasakyang ginamitan ng parte ng sasakyan ito ay nababalitaang nadidisgrasya sa karumal-dumal na paraan. May mga nagtangkang nakawin ang parte ng sasakyan ito, ngunit sila ay namatay. Sinasabing bago namatay ang aktor ay sinabihan nito ang kanyang kaibigan na kapag sumakay siya sa kanyang sasakyan ay mamamatay ito pagkalipas ng isang linggo na siya namang nagkatotoo. Number 5. Tutankhamun's Tomb. Sinasabing kahit sino ay maisusumpa kung gagambalain mo ang mga nananahimik na pharaoh, maging mayaman, mahirap, siyentipiko o archaeologist ka man. Matapos buksan ng mga archaeologists ang libingan ni Tutankhamun noong 1922, maraming taong namatay matapos itong bisitahin. Nagsimula ito sa pagkamatay ni aristocrat Lord Carnarvon sa pamamagitan ng pagkakakagat nito ng insekto makalipas ang 5 buwan pagkatapos buksan ang sinasabing libingan. Lumaganap din ang pagkakaroon ng mga sakit, murder at suicide sa nasabing lugar. Sinasabing isinumpa ang mga ito dahil sa pagbukas ng libingan ni Tutankhamun na siyang hindi dapat nila ginawa.
Number 4. Ang mga mandirigma ng Terracotta. Usap-usapan sa nayon ng Xi'an ang tungkol sa nakakatakot na mga multo na naninirahan sa ilalim ng lupa sa lugar na ito. Sinasabi na ang mga mandirigma ng terracotta ay orihinal na inilagay upang protektahan ang libingan ng unang emperor ng Qin Shi Huang ng China na namamahala mula sa dating kabisera ng Xi'an. Di umano ay agad-agad gumawa ang emperor ng kanyang libingan. Sinasabing nasa 700,000 ang mga manggagawang gumawa ng libingan ng emperor na inabot ng 40 taon upang matapos. Sinasabing kahit isa sa mga manggagawa ay walang nakalabas dahil lahat sila ay pinatay upang mapanatili ng emperor na sikreto ang lugar na iyon. Number 3. Otzi o ang tinatawag na Iceman. Si Otzi ay nadiskubre noong 1991 ng mga turista sa Alps sa pagitan ng Australia at Italia. Akala ng mga turista ay isa itong mountaineer na nahulog at kamamatay lamang. Ngunit sa mga ginawang investigasyon ay natagpuan na matagal na itong nandoon at namuhay noong 330 BC. Ang sinasabing 7 tao na nakakita at nakadiskubre sa kanya ay naisumpa at namatay. Sinasabi na ang mummy na ito ay ginawang sakripisyo sa kadahilanang nawawala ang ibang parte ng katawan nito. Number 2. Ang isinumpang upuan ng kamatayan. Ang upuang ito ay sinasabing isinumpa ni Busby noong 1702. Pinatay ni Busby ang kanyang manugang dahil sa pag-upo nito sa kanyang paboritong upuan. Bago ibitay si Busby ay isinumpa niya na sinumang uupo sa kanyang upuan ay mamamatay. Pagkatapos nito ay lahat ng umupo sa sinasabing isinumpang upuan ay hindi na bumalik sa bahay at hindi na natagpuan. Kaya naman napagdesisyonan ng landlord na i-donate na lang ito sa Turks Museum.
Number 1. Crying Boy Painting. Ang umiiyak na batang lalaking ito ay inilabas ng isang pintor na nagngangalang Giovanni Bragolin. Sumikat ang larawang ito at kinopya ng napakaraming beses at ibinenta. Ngunit hindi nagtagal, ang mga bumili ng larawang ito ay nasusunog ng misteryo ang kanilang bahay. Ang nakakapangilabot ay ang mga mismong bahay ay natutupok kung saan mismo nakasabit ang larawan at ang larawan ay hindi man lamang nasusunog o natutunaw. Hanggang sa ngayon ay hindi maipaliwanag kung bakit ang larawan lamang ng batang umiiyak ay nakaliligtas sa lahat ng bahay na nasunog.